So, i-share natin. Sa halip kasiyahan niyang sumunod sa kautusan ni Yahweh, bunay-bulay niya ito sa araw at gabi. No? So, sa atin, kasi may mga gadget tayo, pwede natin i-share. I-share yung ating mga nabasa na Word of God, no? Para hindi natin makalimutan. Kasi ang technique pala daw po sa pag-memorize ay palagi natin i-share. So, halimbawa yung Matthew 6:33. Matthew 6:33, no, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, para hindi mo daw makalimutan, parang i-share mo siya, no? O kaya halimbawa may magtawag, no? Na nagkaroon ng problem, humihingi ng gabay, no? Pwede mo siyang i-ano siya, no? Pwede mo i-share yan. Tapos sunod, katulad niya ay punong kahoy sa tabi ng isang batisan, laging sariwa ang dahon at namumunga ng takdang panahon. So mga kaibigan, ito pala ang requirements na, di ba pag halimbawa may punong kahoy. So nung halimbawa sa bundok tayo, di ba sa higher ground tayo, no, malalaman mo ang kahoy na sa tabi siya ng batis o sa tabi siya ng ilog, no? Bakit po? Dahil pag sa tabi siya ng ilog, napakaganda yung kanyang tubo, no? Yung dahon niya ay talagang green na green. Tapos kahit tag-init ay nanatili siyang sariwa, ha? Laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. So dahil mayroong siyang source na tubig, no? Parang tulad din yan sa atin mga kaibigan. Yung ating source, source ng lahat ng bagay, ay ang ating God Almighty. So siya ang ating source, yung ating creator, the creator of heaven and earth. No? So kaya siya ang source, no? Kaya pag halimbawa siya ang source natin, so hindi tayo ngayon malalanta o hindi tayo manghina. Bakit? Kasi ang source natin ay the greatest provider. No? Kaya hindi tayo malalanta dahil siya ang siyang sa atin ay nag-provide ng lahat ng ating kailangan. Katulad niya ay punong kahoy sa tabi ng isang batisan, laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. So, biro mo yan, no? So, pag ang source natin ay ang ating Panginoon, napakaganda. Napakaganda mga kaibigan dahil Palagi tayong sariwa. Ibig sabihin, kahit ang ating buhay ay magkaroon ng challenge, mayroong mga pagsubok, baliwala, no? Bakit? Dahil ang ating source ay the greatest provider, no? Siya ang ating tinatawag na Jehovah Jireh. So bakit siyang tinatawag na Jehovah Jireh? Dahil sa panahon sa Mount Moriah na si Abraham, sinabihan ng ating Panginoon, "Abraham, ialay mo ang iyong kaisa-isang anak," no? So hindi umangal si Abraham, no? Kaya siya ay nag-prepare, siya nagdala ng mga kahoy, dinala niya si Isaac, nagdala siya, hindi siya nagdala ng pang-offer, no? Di ba, kambing man o kung ano, hindi. O kaya kordero, hindi siya nagdala. Kundi pagdating doon, tumulong pa si Isaac na iayos ang mga kahoy, gumawa sila ng altar. Tapos bandang huli, ginapos niya na si Isaac at inilagay niya doon sa itaas ng sa itaas po ng altar, no? Subalit yung itaas siya ang punyal, ang sabi niya, "Abraham," no? Sabi niya, "Huwag mong saktan ang bata. Ngayon natitiyak kong tapat kang sumunod," no? So yan. Subalit yung paglingon ni Abraham, nandoon na ang kanyang i-offer. Yung kordero doon na, no? So ibig sabihin na God is our provider. Kaya doon sinabi niya, Jehovah Jireh, sabi niya, God provides, no? God will provide. No? So, biro mo yan, no? Kaya napakaganda. Ang pinakamahalaga lang sa atin ay sumunod po tayo, no? So yan, no? Tulad ng isang dahon sa tabi ng batisan, ang sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. At ano pa, no? Ano man ang kanyang gagawin, siya'y tagumpay. Hindi gayon, ayan. No? So, ibig sabihin, mga kaibigan, pag tayo ay sa ating Panginoon, tagumpay po tayo. No? Victory will be ours pag kay Lord tayo. No? Di ba? Victory, no? Ibig sabihin, tagumpay. No? Sino ba ayaw ng tagumpay? No? Kaya mga kaibigan, umpisa natin sa ating mga anak, no? Para maging maayos po ang lahat. Sunod na verse, hindi gayon ang sinumang gumagawa ng masama. Ito ay tulad ng ipa, hangin ang siyang nagtatangay. So kaya mga kaibigan, para magkaroon tayo na tunay na kagalakan, tayo ay sumunod tayo sa ating Panginoon. Hindi gayon ang sino mang gumagawa ng masama. Ito ay tulad ng ipa, hangin ang siyang nagtatangay. Sa araw ng paghukom, parusa niya'y nakalaan. Siya'y hiwalay sa grupo ng mabanal.
Sa taong matuwid, si Yahweh ang patnubay, ang pumapatnubay, ngunit ang taong masama, kapahamakan ang hantungan, no? So, kaya mga kaibigan, napakaganda pag ang gagawin natin ay ang ayon sa salita ng ating Panginoon upang maging maayos po ang lahat sa ating buhay. So, ang suggestion ng iyong abang lingkod ay bata pa lang, ay anuhin na natin. No? Ito na natin. Basahin ko po muna ulit yung 4 hanggang 6. Hindi gayon ang sino mang gumagawa ng masama. Ito ay tulad ng ipa, hangin ang siyang nagtatangay. Sa araw ng paghukom, parusa niya'y nakalaan. Siya'y ihiwalay sa grupo ng mabanal. Sa taong matuwid, si Yahweh ang pumapatnubay. Ngunit ang taong masama, kapahamakan ang hantungan.